Isiksik nila para maging ombudsman, bagamat hindi qualified, para pagkatapos ng termino niya, siya ay maprotektahan. Yan ba ang ayaw sa corruption? Para yung mga madidimanda sa flood control ay protektahan? Para sa unang-unang pagkakataon, politiko ang ombudsman!
Tama!
Walang politikong naging ombudsman. Bakit? Kasi nga, dapat independent ang ombudsman. Walang political ties. Ang gagawin niyong ombudsman, dati niyang tauhan, politiko. Oh, yan ba ang ayaw sa corruption? Oh, di ba? Niloloko tayo. Oh, di ba? Pagkatapos, nung si Senator Marcoleta ay papalapit na ng papalapit sa kanyang mga kaalyado sa House of Representatives, mabubuking na, papalitan nila ang presidente ng Senado para mapapalitan yung chairman ng Blue Ribbon. Yan ba ang ayaw sa corruption? Oo. Pinagtatakpan! Pagkatapos, yung kanyang mga tuta sa Senado, dapat mayroong immunity yung mga whistleblowers. Ang daming batas.